Ang sarap dito sa pupuntahan ko. Bubuhos na.
Eto na naman tayo, kung saan saan napapadpad. Kumusta naman kayo? Nandito nga pala kami ngayon sa Century Park Hotel. Yung tropa niyong manginginom, makikipagsosyalan muna dito. Tara, libot muna tayo. Tignan natin kung anong meron dito. Grand Ballroom and Business Center. Siyempre, para saan yan? E di sa mga nagbo-ballroom, di para sa mga umiinom. Check-in pala muna tayo sa room. Hirap maglibot kapag maraming bitbit eh. Tahimik, wala masyadong tambay. Hotel nga pala to, ginawa akong tenement. CR nila, good. Kumpleto, malinis, mabango. Ref, nyay, walang laman. Laman ng libre. Yun, may pakapensya naman pala sila. Plus 2 bottled water. Sige na nga. May pa ganun-ganun pa. Palibasa, walang kama sa bahay eh. Ito yung view namin sa hotel room. Wala masyadong tanawin, puro building and establishments lang. Ito, mag-iikot na tayo. So dito pala yung kainan nila. Dumaan muna kami sa bake shop, sa loob ng hotel, para may baon kaming tinapay sa room sakaling magkagutuman man mamaya. Puro Tanduay yung display dito. Matik yan kasi si Ninong Lucio Tan nga pala yung may-ari nitong hotel and product din niya kasi yan. Bago tayo uminom, inuna ko muna yung mga kids syempre. Swimming trip nila eh, so sinamahan muna natin. Relaxing naman sa side na to, di masyadong kalakihan yung pool pero goods na rin. Under renovation pa kasi yung kabilang side, so hindi ko alam kung anong meron doon. Eto, nagdidilim na. Sa ganitong oras, alam niyo na siguro kung anong dapat umpisahan. Magastos pala pumwesto dito. Sugatan ng wallet natin dito kung ilalabas natin ng 100% lakas natin sa pag-inom. Pero okay na rin na matry natin paminsan-minsan. Alam mo naman tayo, kahit sandalin, game lang. Isa pa, maiba naman ang ambience. Madalas kasi sa bahay, bar, videokehan, probinsya, at sa tabi-tabi lang tayo sumasyat. Makipagsosyala naman din tayo minsan. Tiger lang muna ang inumin natin dito. Baka mapalayas ako sa bahay kung pangmalakasan na orderin ko dito. Buti sana kung presyong sari-sari store lang eh, no? Kaso hindi. Pero given na yun, syempre nasa ibang place tayo eh. Asahan na natin ang mga presyong ganyan compared sa labas. Iniisip ko na lang sa mga oras na to, maiba naman. Nakaka-relax naman yung place eh. Tahimik din yung payapa. Tiis lang din muna tayo sa popcorn sa pulutan. Huwag ka na umangal, importante na subukan mong pumwesto sa Century Park Hotel, pre. All goods naman. Tamang chill lang, at least kahit saan tayo dalhin, ini-enjoy natin. Sulitin natin bawat oras, saan man tayo nandun. Mag-iwan lagi tayo ng masasayang memories. Kaya ako, binavlog ko din yung mga napwestuhan kong inom eh. Para pagtanda ko, may mapapanood ako tapos mumurahin ko habang tumatawa yung sarili ko.
Kinabukasan, di pwedeng di namin sulitin to syempre. Bukod sa masarap na tulog sa room, isa tong buffet sa inaabangan ko eh. Sulit ang pagkain, marami pagpipilian, mapapalaban ka talaga ng kain sa umaga pa lang. Dapat pala, nagpapawis at nagpagutom muna ako bago sumabak sa matinding kainan na to. Panalo naman lahat ng pinili kong food, eh natuwa din yung mga kasama ko at nabusog. Naka-round trip pa nga kami, pero pakonti ng pakonti na lang kinukuha namin bawat round syempre. Dami choices. Actually, gusto ko sila lahat. Masasabi ko lang, sulit din ang pagstay namin dito. Mababait ang mga staff, maganda yung place, maayos ang services at masasarap ang pagkain. Malamang babalik pa ulit ako dito, pag nakaluwag-luwag siguro. Para sa ikalawang episode natin ng Pwestuhan Serye, ito ang Century Park Hotel. Try nyo din, mag-i-enjoy kayo, promise.
Ang sarap dito sa pupuntahan ko. Bubuhos na.